Huliin mo ng maganda, Joeboy A I Idol. Ayun, Susmar Joseph. Ganda naman ng pagkahuli ni Joeboy.
Three, two, one, let's go!
Idol, ba pangalan yan? Ito mga idol. Practice muna tayo mga idol. Si Batang Saudi raw po ito ng Buliran. Ito mga idol, andito muna tayo mga idol sa practice. Practice ng Team Buliran mga idol. Shout out sa lahat ng mga taga Buliran at sa lahat ng mga karerista mga idol. Tingnan natin mga idol ang practice ng kalabaw ni Idol Denver. Batang Saudi ng Buliran mga boss. Tingnan natin. Ayan mga idol, inililiko na si Batang Saudi ng Buliran. Si Idol Joshua mga idol ang hinete. Si Tap Tap naman mga idol ang nakaalalay sa kariton. At si Peso naman mga idol ang nagpapawala. Hop, atras sa abante. Ipinaparada mga boss. Go na yan. Hulihin mo ng maganda, Joeboy A I Idol. Ayun, Susmar Joseph. Ganda naman ng pagkahuli ni Joeboy A I Idol. Huling-huli naman siya ni Joeboy A I Idol. Batang Saudi ng Buliran mga boss. Ito mga idol, dumating din si Escobar. Ayan, shout out kay Ona. Na, ingat ka palagi dyan sa iyong paghanap buhay. Pagbutihin mo ang paghanap buhay na madagdagan to si Escobar. Ganda pala ng katawan ni Escobar. Katawan ngayon yan to. Umano siya, tumigas. Hindi ka mukha na malamlam ang itsura. Ayun, gumanda katawan mga idol, tumigas. Parang ano siya, naalaga siya sa kaka-exercise kumbaga sa tao mga idol.
Baby oil.
Ito mga idol, si Escobar. Escobar. Shout out kay Jonah Mendoza. Na ito, papracticein ang iyong kalabaw. Na si Escobar.
Shout out kay Tita May.
Shout out.
Escobar mga idol, tingnan natin ang kanyang unang race. Shoutout nga po pala mga idol sa family Mendoza. Ayan. Kay Ninong Lito, Tito Angko, kay Tito Unyo. Ayan. At kay Nanay mga idol, kay Ninang Isa at kay Tita Bike mga idol at kay Tito Family Mendoza mga idol. Shoutout. Shoutout din mga idol kay Boss Erap at sa lahat ng mga idol na nasa ibang bansa. Kay Zorby, kay Jeng Jeng, kay Ditche at kay Ate. At sa dalawa kong kapatid mga idol, ingat kayo palagi dyan sa inyong paghanap buhay para sa ating pamilya. JOEBOY A I Idol, huliin mo ng maganda si Escobar ng Buliran mga boss. Ayan mga idol, iniligo na si Escobar. Tingnan natin mga idol ang race ni Escobar mga boss. Ayan, iniligo. Iniligo na mga idol. Go na yan. Huliin mo ng maganda, JOEBOY A I Idol. Ayun. Huling-huli siya ni JOEBOY A I Idol. Shoutout kay Ate Christy. Pagaling ka, Ate Christy. Si Escobar. Second race mga idol ni Batang Saudi ng Buliran mga boss. Eto mga idol, inililiko na si Batang Saudi ng Buliran mga idol. Shoutout sa lahat ng mga taga Buliran. Shoutout din po mga idol sa may-ari ng bukid mga idol na aming pinagpapraktisan at yung mga aming dinadaanan, nakaliko na. Go na yan. Ayun no. Sipag nung paa nito mga idol. Oh. Kasipag nung paa. Tigilin mo na idol. Humihinto naman pala.
Napipili o hipaglaw.
Batang Saudi.
Next race mga idol. Si Escobar. Si Maberhel mga idol at si Tito nyo dumarating na mga idol. Next race. Second race mga idol ni Escobar. Eto mga idol, inililiko na si Escobar. Shoutout kay Jonah Mendoza. Ingat ka palagi dyan na sa iyong paghanap buhay. Ayan, shoutout. At shoutout din sa pinakamamahal niya ni, ni Idol Jonah Mendoza. Ayan, stay put ka lang daw dyan. Shoutout. Eto si Escobar. Inililiko na mga idol at mukhang siligad sa dulo. Joeboy A I Idol, huliin mo nga ng maganda. Si Tito ang kulang at saka si Peso na nagpapawala at ang umaalalay ay Z Tap Tap. Walang pasok ngayon. Ayan, inililiko mga boss. Inililiko. Go na yan. Huliin mo nga ng maganda, Joeboy A I Idol. Ayan, nilalaglagan lang ni Idol Owa ng bomba mga idol. Si Escobar, nirendahan lang mga idol. Oop, mukhang finish line na idol. Oh, ang lakas ng dating. Pigilin nyo. Pigil na pigil naman siya mga idol. Si Escobar mga idol. Tanang gulat ah. Pero hindi, maganda katawan, bato-bato.